Ito na ba yung area?
Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay April 12, 2024 at sa oras na 4:15 ng hapon. Nandito ngayon ang Special Operation Group ng MMDA, kasama na rin ang lokal ng Manila or LGU. Itong operation na ito ay joint clearing operation between MMDA at ng lokal ng Maynila. Ito ay special request ng LGU Manila, kaya ang maninikit ay MMDA. Ganun na rin sa mga illegally parked vehicle na wala mga driver at sila na rin ang magtotow. Ang ikiklear ngayong hapon, itong kahabaan ng Recto at mayroon pa tayong isang lugar o street na papasukin. Kaya sama lang kayo ha. Kabilaan ang pagtitikit dito. Ang activities ngayong hapon, ito nga yung mga obstruction sa kahabaan ng kalsada, ito mga illegal parking. Dalawang klase ang illegal parking. Isang attended, yung may mga driver, titikitan lang at paalisin. At ang multa niyan ay 1,000. Ang isa naman yung unattended. Ibig sabihin nun, iniwan lang ng driver or ng may-ari ang kanyang sasakyan dito sa kahabaan ng kalsada na bawal. At ang multa nyon ay 2,000 at posibleng matow.
Bukod sa 2,000, may bayad din ng paghahatak ng towing truck magmula 1,500 pataas at mayroon ding extra charge yon depende sa layo ng kanyang pagdadalhan. At ang pinakamatindi nito, ang abala, dahil kukunin yon sa Tumana, Marikina.
Sir, okay, ano ba yun? Kasi wala pang 3 minuto sa amin na-deliver to.
Wala pong rules na 3 minuto, 2 minuto. Andiyan po, nakaparada ang sasakyan.
Eh kasi wala po siyang papasukan sa looban eh.
Illegal parking po. Eh, wala tayong magagawa, operation.
Kawawa naman kasi yung tao.
Opo, operation po.
Kasi sa amin nag-deliver yan eh. Kaya nilabas ko rin ito, naawa ako sa tao.
Oo nga po, sir. Naiintindihan po namin.
Ang obstruction ay dalawang klase. Sa ilalim ng obstruction, ito nga, hinaharangan ng kahabaan ng kalsada at daanan ng mga sasakyan. Ang isa namang obstruction, yung sidewalk na dinadaanan ng mga tao.
Ay, hindi na namin problema po yun. Hindi na namin po yung problema. Eh, hindi po. Pasensya na po kayo ha. Kung gusto nyo magreklamo, magreklamo lang po kayo. Sasagutin po kami.
Sa mga natitikitan, pwede niyong bayaran yan sa Land Bank sa loob ng 10 araw. At pwede rin kayong mag-complain sa loob ng 10 araw. Ngayon kung hindi nyo magagawa yan, doon nyo babayaran sa bagong main office ng MMDA sa Pasig, sa may kahabaan ng Julia Vargas. Hindi na po doon sa dating head office sa may Orange Makati. Huwag na po kayong pupunta doon para bayaran ang inyong mga ticket. Titikitan lang naman ng driver at ibabalik ang lisensya. Punta naman tayo dito. Ito naman nasita dahil hindi standard ang helmet at titignan natin kung nakatsinelas. Sir, anong problema nitong motorcycle?
Ang initial violation niya, sir, yung helmet niya, unauthorized. Pangalawa, nung pinirify natin, wala siyang lisensya. So, may impound siya.
Maraming salamat, sir. Ayun, isasampa na sa tow truck. Nagkalat ang team. Punta tayo sa unahan. Magandang exercise ito.
Ito, mga tinikita na lang. Tikita na pala ako eh. Doon, no?
Yun, nasita dahil naka-tsinelas. Titignan natin kung ito ay baka walang lisensya. Naka-tsinelas at wala pang helmet. Ang multa ng riders ng motorcycle pag naka-tsinelas, 500 first offense. Second offense, 750. Third offense, 1,000 pesos. Plus hindi naka-helmet, 1,005. Yun lahat ang babayaran ninyo. Ngayon, pagkahalimbawang wala pang lisensya yung riders, tuluyan ang mai-impound itong kanyang motorcycle. Biglang linis, oh.
Para may makuha kayo matikitan.
Dapat
Dapat
yung mga nakamotor, hindi direct, abante na kayo para may
Oo, dapat nandun na sila agad.
Palabas na yan, tikita natin.
Ang saya dito, ang gulo. <laughs> Ayun, oh, ang dami naka motorsiklo nga walang helmet. So, papasok tayo dito.
Yung mga maniningil.
So, lahat ito pagtitikitan, kaliwa't kanan. Hindi natin kasama yung skog. Kaya yung mga lilinisin lang dito, yung mga illegal parking. Hirap na makapasok ang mga sasakyan dito. Kaya kung paparkingan yan kaliwa't kanan, ay wala na talagang madadaanan. Nandito tayo ulit sa bungad. Lumabas na yung may-ari, eh, pero huli na. Andun na sa loob. Dahil ang magagawa na lang niya ay sumama para mabayaran at maiuwi niya na itong sasakyan niya. Okay, diretso tayo sa looban. May nahatak na pala dito sa unahan. Tindi oh. Yan ang kuliglig. Ang lakas oh.
Kaya kahit nakaganyan sana, ayan.
So clarification lang mga kabayan, yung pinanggalingan natin pala ay Asuncion. Andito pa lang tayo ngayon sa Camba. Ito, natikita na itong sasakyan na ito. Ito, oh, natikita na. Ayun. Ngayon, pagka hindi pa lumabas ang mga driver nito, mahahatak na rin. Mahaba pa ang Camba at marami pang mahahatak doon. Kasama na ito. Yun nga lang, kinulang ang tow truck. Malamang babalikan na lang ito. So ngayon, didiretso na lang tayo or didiretso ang team hanggang dulo at pagtitikitan na lang yung mga illegal parking dito. Dapat pala, sangkatutak na tow truck ang dadalhin natin dito. Kulang na kulang yung 10.
Oo, hapon pa naman yun. Oo, ang tagal pala yun. Kung umaga.